Yun, mga matik, magandang magandang hapon. Napakalakas ng ulan dito ngayon, mga matik, inabutan tayo dito. Ngayon, nakasilong ako ngayon. Ang tindi at nangingitim pa yung langit, mga matik, tag-ulan na. Ayan, talagang pagkatapos ng Mayo, mga kamatik, tag-ulan na. Ayan, galing pa ako sa trabaho. Inabutan lang ako dito, mga kamatik, sa ano, bilihan ng tinapay. Dito na lang ako. Dito na lang ako sumilong, mga kamatik. Yun, napakalakas ng ulan, mga kamatik.